Patuloy na pinagdedebatehan ngayon ng maraming mga netizens at mga fans ng tambalang Paulo Avelino at Kim Chiu ang kumakalat na video na kuha nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa airport pauwi ng Pilipinas. Ayon sa ilang mga kritiko nina Paulo Avelino at Kim Chiu, hindi naging gentleman si Paulo Avelino kay Kim Chiu dahil hindi kaagad nito tinulungan si Kim Chiu sa mga bagahe nito at tila pilit lamang umano ang pag-alalay ni Paulo Avelino sa aktres para sa kapakanan ng kanilang tambalan. Kaagad namang rumesbak ang ilang mga KimPau fans at iginiit na hindi huli ang pagkuha ni Paulo Avelino sa mga bagahe ni Kim Chiu dahil kailangan pa munang ma-check ang mga ito. May mga nagsasabi rin hindi naman pilay si Kim Chiu para humingi ng tulong kay Paulo Avelino. Kayang-kaya umano ng aktres ang pagdadala ng kanyang bagahe dahil may cart naman. Tila nasanay na rin umano si Kim Chiu sa pagdadala ng kanyang mga bagahe dahil ilang beses na rin namang nag-travel sa ibang bansa ang aktres. Ipinunto rin ng ilang mga netizen na sadyang ganoon lamang ang mga mindset ng mga basher dahil kung si Paulo naman ang nagdadala sa mga bagahe ni Kim Chiu at tiyak namang sasabihin ng mga bashers na ginawa na lamang ni Kim Chiu na tagabuhat ang aktor. Sa ngayon ay hindi pa naman nagbibigay ng opisyal na pahayag sina Paulo Avelino at Kim Chiu patungkol sa totoo nilang relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?